Ay, ang init, guys. Ayan, oh, nagpapatubig sila, oh. Nagpapatubig. Oh, ayan, oh, may sprinkle. Oh. Ayan. Galing, no? Ang init kasi dito. Sobrang init. Ayan. Tingnan yung lupa, oh, dry na dry. Ayan. Ayan. May sprinkle dyan. Ay! Pati na ako. Kasali. Basa na ako. Oh, ayan, ayan. Natalsikan. Tumakbo na yung alaga ko. Kinuha ang alaga ng kuya. Ayan, oh. Ang galing. Sarap, oh. Sarap magtampisaw. <clears throat> Ayan yung mangga namin. Wala nang bunga. Ay, meron pa. Pa isa-isa. Ayun, oh, kita nyo ba yun, guys? Ayun, nag-iisang ikaw. Yan. Pero nanakawin namin yan. Meron pa pala doon. Andito, oh. Dalawa, andun pa sa taas. Yellow, yellow na yan, eh. Pwedeng ano na. Aray, basa. Ha? Ayun, oh, yung isang Pinay. <laughs> Nangunguha ng mangga. May nakita ka dyan? Bo. Ayun, oh, nasa taas. Ayan pa, oh. <clears throat> Ikaw matangkad kayo, nandun sa taas. Green na siya. Ito, oh. Hindi ko maabot. Sige, kain. Kukuha lang kami, guys, ng mangga. Ayun, oh. Ayan. Ayan. Buti na. <laughs> Ayan, oh. Ayan, oh.
Mahirap abutin nga.
<laughs> Ayun, oh, nasa taas pa. Oh, yun pa, oh. Ayan. Sige na. Dalawa na lang tayo. <laughs> Ay! Ayan, may mangga na kami. Ayan. Kakainin na natin. Bye!